Grabe ang tagal na kuha. Pero sulit. Kanina pa. Isang oras na. Nasa lalim kasi ng pagatpat. Agad putol. Oh. Grabing laki. Sampilitan to eh. Sige takbo-takbo eh. Ayaw niya. Sige takbo-takbo kasi. Ay, putol ang kuan sipit. Ah. Ay, wala. Hindi na putol ang sipit. Ah. Sige kagat. Grabe. Ang hirap. Ah. May sumipit pala siya dito sa kuan, no? Pero sulit. Grabe. Oh. Akala mo patay na siya eh. Grabing laki oh. Oh. Lah. Hmm. Sige takbo-takbo eh. Grabe. Oh. <coughs> Oh. Sulit. Grabe ang taba nito. Hmm? Apat na daliri. Yan oh. Apat. Yan. Oh, wag dyan. Okay. Isang kilo at kalahati. Apat din dito. Ah, mga dalawang kilo pala ito. Ay, isang kilo at kung siguro ito. seven grams. Oh. Grabe, sulit ang laki talaga. Mas malaki pa cellphone eh. Oh. Sipit pa lang, ulam na. Oh. Ngayon lang ako nakakuha sa mga ito. Lapit mag dalawang kilo. Oh. Sipit pa lang oh. Oh. Tabunan yung cellphone eh. Hmm? Sabi. Pinilit ko na ito eh. Kagalina pa kasi ito. Sige lang ka. Takbo-takbo. Sige ka takbo-takbo. Mas lalim kasi ng kwan. Pagatpat. Hmm. Sa ilalim pagatpat. Talagang naputol na lang sipit niya oh. Okay. Ah. Grabe ang kalaki ang sipit niya oh. Pag masipit ka rito, ana, hindi na makuha. <laughs> Oh. Ala. Wow. Palad kalaki eh. Hmm, kalame kayo. Hmm. Uy. Pastilan.
Ah, ganyan. Sarap nito talaga. Oh. Ah. Ito sulit. Tagal kasi ko naka kung dito nakabalik sa area ko. <laughs> Oh. Ah, kagayina pa ko. Isang oras ka, grabe nakahibas. Ito lang ginaano ko, you know. Ito mo yan. Pantali ito, hindi ito magkasya eh. Pantali pa lang. Ah. Oh. Pastilan, oh. Nahalimaw na mamaw namin taon eh. Ito mga isang kilo at seven grams talaga ito. Lapit mag dalawang kilo. Oh. Oh. Okay kayo. Di lami kayo. Oh. Di ba? Halos hindi ko madangkal eh. Oh. <laughs> Pastilan. Talian natin kay. Yan. Malaki man hindi. Yung alimango, ganito talaga ako magtali. Isang ano lang. Isang kamay lang. No. Ah. Ah. Grabe sa pagtali ng grabe katigas. Ah. Ah, hindi maputol ang tali ah. Grabe. Sulit. Oh. Malaki sa hindi yung makuha ko. Ganito ako magtali. Oh. Ah, grabe naka. Hmm? Grabe. Sulit ah. Hmm. <laughs> Hirap. <laughs> Grabe. Ah. <laughs> Good. Grabe. Sa kwan pa lang oh. Wala na. Kaso lang putol yung isang ano niya. Ang kwan ba? Oh. Ah. Grabe. Sulit na sulit. <laughs> Ah. Akala ko to kanina dalawa. Babae at saka lalaki. Hmm? Ang dalawang kilo siguro ito talaga. Hmm? Grabe kalaki man talaga oh. Oh. Grabe. Parang hindi makakuha sa cellphone ah. Hindi magkasya. Oh. Sayang yung kuan niya ito oh. Yung galamay niya, you know. Grabing laki oh.
Pero okay lang yan, walang problema yan. Basta importante meron. <laughs> Oh. Ah. Salamat, nakuha. Thank you. Pangalawa pa lang talaga ito. Punta pa ko dun sa kwan. Sa kwan. Isang kilo at seven grams. Be? Ay, isang kilo at seven grams. Lapit pag dalawang kilo. Ang kuha ko isa, oh. Mataba rin, babae. Sulit ah. Ah. Thank you. Hmm. Kasya lang sa tamang-tama lang sa lagyan natin. Oh. <laughs> Tabi. Pagka-jackpot. Ay, thank you Lord sa jackpot. Salamat sa jackpot, no. Jackpot talaga. Kaso lang, grabe ka. Hirap kay andyan sa ilalim ng pagatpat. Sa ilalim ng pagatpat. Pero okay lang yan. Importante man dyan kasi makuha. Ah. Yun. Talagang jackpot na jackpot. <laughs>